So, under construction siya, guys. Under construction. But tignan nyo yung kalumaan ng temple. Or ano, tawag nito ay is Otera. Luma siya pero under construction, inaayos siya, guys. Pero makita nyo yung ganda niya, di ba? So, ayan siya, guys. So, diba? Ganyan pinapanatili. Tignan nyo naman yung puno. Kasing luma na rin nung, pero iniingatan pa rin nila, oh, kung paano sila kaingat. Oh, di ba guys? Kasi hindi nila hinahayaan na masira kahit na nagkakaganyan na. Buhay yan guys, wala lang dahon sa ngayon. Pero buhay po yan. So, ayan guys. So, tingin pa tayo dito sa loob. Ito, luma rin to guys. So, ganyan nakikita nyo, ganyan nila inaayos. Ganyan napakahalaga sa Japan ang isang establishment ng unang panahon na itinayo para mapanatili pa rin, na maipakita pa rin sa susunod na salinlahi. So ito guys naman, yung pag kayo may mga ganito, kaya nga parang ohaka siya or statue, hindi ko alam. Ito yung parang bato, no, na ewan ko kung anong nakasulat dyan, pababasa natin mamaya kay Shaolin. So ayan guys, sarap dito guys. So maraming ganito dito, hindi lang dito sa ano na to na pinuntahan namin. Marami, iba-iba. Iba-ibang section ng lugar, magkakalapit dito. Kaya lang talagang kailangan mo na matinding lakaran. So, ayan guys. So, nandun naman yung Great Buddha. So, I hope magustuhan niya, di ba? Si Shaolin umupo lang muna sa labas. So guys, ayan. Pakita ko lang sa inyo ang ganda ng likas ng Japan, di ba? Napakaganda.
So, labas tayo. Hanapin na uli natin si Charlene. Alam ko, umupo lang siya. Ayun, nakita ko na. So, ayan, may pakikita lang ako sa inyong maliit na isang bagay. Siguro matagal na rin to na nakatayo dito. Nakikita nyo guys, may pera. Inaalayan nila ng pera at huwag nyo kukunin yan kasi makanorowareru o masumpa ka. So, ayan guys, di ba? Parang ano, parang ding ano nila, parang santo-santo, kumbaga sa atin. So, ayan. So, diba? Hindi naman pala kalakihan tong lugar na ito, but okay na rin. So, ayan guys, labas ulit tayo. Weekdays yan. Ah, hindi, ordinary days pala. Pero tingnan nyo, di ba? So, ayan yung bintana nung pinasok ko, oh. So, di ba? Pagka siguro Saturday and Sunday, grabe pa ang tao dito. Grabe siguro ang tao. Ano pala to, ha? Tuesday ba ngayon? O, di ba? Dami. So, ayun si Shaolin. Busy sa upuan. So, I hope guys, at least napuntahan ko na to, oh. Sa tagal-tagal na sabi ko gusto ko pumunta, ngayon ko lang napuntahan. So, I hope nagustuhan nyo guys. Thank you sa pagsama niyo muli at huwag kayong magsawa sa aking mga i-upload. Maraming maraming salamat sa inyong lahat guys. Thank you for watching.